Ah. Oh, Tres lang. Tres puhunan. Oh, baby, kalahati lang doon. Sige, kalahati mm. lang. Kasi meron ako dyan yung malaki. Yung... Eh, minsan naghahanap sila ng eh. Tres puhunan pang lima. Oo, oh, okay. Dito, kinawal ko dito. Kalahati, ilan laman? 50. 50? Tres puhunan. Oo, oh, 150. 150? Mm. Kalahati. Yung sotanghon mo, magkano? Siete ang puhunan. Mm. Dati lima lang Ay, yan, puhunan, mayroon, no? Tapos pang limang... Alam mo naman pang, yung pang... Ano po? Ano, sa Wag, dag ano, may marami pa ako din. marami pa. Sete punan, pang sampu na. Totoo bang ano to? Bilang mo. Kapagulang dagdag, At may pangalan. Yan, Jerry po yan. Sino si Jerry? Anong meron ka There Jerry? Ay, Paano malamang sira na yung ano? Magmol. Ha? Mm, Magmol. Magmol. Hindi ka bumili dito. Yung para sa tindahan mo. Oo, mga ganyan ko ka para lo. Bilhan mo. Sayang <laughs> eh. Like Sila <laughs> Yung maari nito nag-i-scatter. <laughs> <laughs> Magkano lahat? 1,550. 1,550. 2, 80, 100. Magkano isa? 200, 200. 100. Ano, ito? One, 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 five, one. Is 200 isa. 2, hmm. 4, 6, 8, 1, 2, 4. Ito, oh, magano 50, to? 150? 150. 150. Isaw? Hmm. Sige, yung hindi na manghang. pa nila manghang? Ito, Ilan laman yan? 25, 25 tapos 200 pesos. 8 puhunan. Pang 10. Yung maanghang din. Hmm. Ay, ito bu, no? Oh. Yan. Oh. Sa kind of plain. Yes, mm -hmm. po, meron pa doon. Uh, madam, matka, sotang mo. Huwag na, maraming sotang mo. Yan lang, si Charon. 25 ba laman ng fish cracker oh, na to? Also, dahil, dahil, dahil. Bago ba to? Oo, oh, ito lang mo na ba? Bago ba Ito, oh. Ocho, ocho puhunan. Hmm. Eh, kasi nga, ano ako nagbubukas? Parangay. You know? Ayan, sa Ina, one, two, three, four, seven. Ito, lang ito? Hindi, hindi, mo